Paano makita ang monthly revenue ng YouTube channel gamit ang YouTube Studio Apps? Para makita ang monthly revenue ng iyong YouTube channel gamit ang YouTube Studio app, sundin ang mga hakbang na ito. Una, buksan ang YouTube Studio app. I-download o i-update ang YouTube Studio app mula sa Google Play Store kung hindi mo pa ito ginagamit. Pagkatapos, buksan ang app. Pangalawa, mag-login. Mag-login gamit ang iyong Google account na konektado sa iyong YouTube channel. Pangatlo, piliin ang iyong channel. Pumili sa listahan ng mga channel kung mayroon ka ng marami. Pang-apat, mag-navigate sa Analytics. Pumili ng Analytics mula sa mga opsyon sa ibaba ng screen. Panglima, piliin ang Revenue. Sa Analytics section, piliin ang Revenue mula sa mga pagpipilian sa itaas. Pang-anim, piliin ang Date Range. Sa itaas ng screen, piliin ang Date Range at pumili ng opsyon para sa buwan o panahon na nais mo tingnan ang kita ng channel. Pangpito, tingnan ang mga detalye. Pagkatapos piliin ang buwan o panahon, makikita mo ang impormasyon tungkol sa mga kita ng channel para sa napipiling petsa.
Tandaan na ito ay impormasyon lamang na nagmumula mula sa YouTube AdSense at hindi kabilang dito ang iba pang mga mapagkukunan ng kita tulad ng mga affiliate marketing o sponsorships.
Sana makatulong ito. Kung may karagdagang katanungan,
Huwag mag-atubiling itanong.
Salamat.